Maayong buntag sa tanan, naa na ko diri sa Barangay Kauswagan. Na ako'y anian diri nga taga Zamboanga del Sur. Naa na siya sa iyang igsuon nagtrabaho. Bantay sa iyang tindahan sa iyang igsuon. Ara siya diri. Kini siya nga bae makita ninyo. Maayong buntag diya, dam.
Maayong buntag sa dong.
Dugay ra ka diri sa Cagayan?
Bago-bago pa gyud dong kay gikan man ko sa gawas dong.
Nya kumusta man ang imong pagtrabaho sa gawas?
Okay ra gyud unta dong kung okay lang ang lawas unya nagkasakit naman ko dong, mao nang nagpahuway sa ko, naa pa ko diri nanindira usa ko.
Oo. Oo nang naa na ka sa imo ning igsuon nga tindahan.
Oo, sa ako ning igsuon dong.
Nya abang ra po sila ani.
Nag-abang ra pud sila dong.
Pila po'y abang nila ani?
Ha?
Pila po'y abang?
8,000 abang ani dong oy.
8,000 nya. Nya makuha ba nila ang kuan ani? Binulan ani nga
Makuha ra biya dong ay ginagmay ra gud dong ginansya gud, makaabang lang, makakaon lang, ana ra gud.
daghan man kay tindahan. Oo. Oo. Ang kuan importante nga naay adlaw-adlaw nga ginagmay income.
Oo, kay kuan man dong na ako sa magulang dong naa pa po'y nag-eskwela, ako pod naa po'y nag-eskwela.
Pila ka buok imong anak di tanan?
Kuan dong lima unta nya namatyan man ko og isa, upat na lang unya kuan ang duha nakahuman na dong nya naminyo po dayon, ang duha na lay ako ang nag-eskwela ron.
Oo. Yang imong mga bata tuwa sa Zamboanga, oh, Aurora, Zamboanga del Sur.
Oh, tuwa dong nagkuan dong nang-eskwela sila didto, ako ray naa diri.
Mao lagi. Pila na may atong edad karon?
Do, dako na jud kog edad dong. Nag-abroad ko dong sugod 38. Na karon 50 na ko karong sunod bulan.
Okay. Kaluyan na gamay atong lawas. Ampo lang ta sa Ginoo.
Ah, karon dong nagpakuan pa ko dong, nagsige pa kog inom og tambal aron mauli-ulian.
Maintenance lugar nimo, oo. Labi sa imong pagtrabaho didto sa Kuwait.
Kuwait.
Pila ka tuig? Pulo ka tuig ka didto?
Mag 11 ka tuig jud dong.
11.
Oh, usa ko nakauli.
Uli-uli lang ka kada tagtulo ka.
Dili kuan po na ako'y niuli og 4 ka tuig, na ako'y niuli 3 ka tuig, atong pandemic 3 ko ka tuig kay karong last na kong uli ato duha ra gyud ko ka tuig kay na-admit man ko didto.
Oo. Oo. Labi pila na ka buwan diri sa kuan Cagayan de Oro City?
Nauli ko kuan November bayn katapusan. Nya niari ko diri sa Cagayan January.
January na.
Tulo pa ko ka bulan diri.
Hantod karon.
Hangtod karon.
Unsa may inyong yung sabot nimo sa imong magulang ani nga imong tindahan imong gibantayan?
Ah, sinuldo gi kuan lang ko niya dong, tabangan lang po ko niya sa akong eskwela, makapabalon kada semana.
Oo. Oo.
Ang importante nga magigsuon, magtinabangay yun.
Ana gyud, ana gyud, oo.
Oo, kay ang imong mama oh.
Ah, wala naman akong mama dong, dugay ra man namatay 2007.
Ah, sige. Oo, 2007 pa naman ko no, namatay no.
Oh, nya ako na lang papa ron nya wala po'y trabaho akong papa. Ara sa balay.
Ah, sige kay kung kinsa man ito nakakita ng video, palihog lang kog share, comment tanan. Ah, kani siya nga kuan, ato pa rin siyang matabangan kay us ang mga anak ni nag-eskwela pa duha ka buok. Ya pila ra bitaw income maning kuan iyang baligya sa iyang igsuon, ginagmay ra.
Mao gyud.
Ang ato lang gani nga
Di naman ko pwede gud mo balik og abroad kay naa man ko'y gibati niya.
oo.
Dili na pod mosugot ang amo nako nga mobalik pa ko nga naa pay gibati.
Oo. Ana ani nga ang ato lang nga maayo tong lawas.
Di man pwede ko mo puyo kay wa man ang akong eskwela.
Ang imong eskwela ron kuan na.
College pa ng isa dong, ang isa second year college.
Oo. Ah, sige lang, basta kuan lang. Ampo lang ta sa Ginoo nga maayo maayo tong lawas.
Ah, oo, kayod lang yun, kayod. Ang importante nga iskay laglawas.
Ang importante nga oh, kitag lawas. Di ingon nga mangandoy pa ta nga makuan pa ta. Ma-improve ta.
Ah, di na ang importante nga maghuman lang sila tanan, mura na ako ang pangandoy.
Oo. Oo, ang importante nga makalampos sila og eskwela. Mao ra man kay atong pag-asa.
Mao ra gyud po'y akong pangandoy.
Oo, ano lang.
Lingkod dong, lingkod dong.
Ah, sige, sige, salamat. Ah, sige, salamat kay gipalingkod rin ko sa akong gianian din eh. Nya mo na naluoy ko ba kay una grabeng paningkamot niya. Unsa pa trabaho sa imong bana ron?
Akong bana dong nag-security para sa gamay ra pud kayong sweldo kay province man.
Ah,
Igo ra pud may makakaon, palit og bugas,
oo.
eh, kuan, bayad sa mga billing sa kuryente, tubig.
Oo. At least nga wa ka mangabang og balay didto.
Ah, oo, wala na nangabang kay probinsya man namo.
Okay. Ang problema man gyud nato ani karon kung mangabang tag balay wa tay income.
Oo, nya dili gyud pud kay ko magpuyo Dili motabang gyud kay wa man sa gawas.
Oo. Magulang ra.
Kulang ra gyud kay tanan.
Sa imong
Nya og mangutang pud tag silingan, wa siya pautang mo nang mag hinahinay lang sa ko diri panindira sa akong magulang.
kaningon na kuan.
Makapabaon lang ko kada semana sa akoang eskwela.
Grabe ang kanang kuan sa kuan ipadala na nimo sa kuan.
Oo, kuan, i-GCash ra akong pabalon sa akong eskwela.
GCash. Unsay grado na ang imong kuan ron imong kanang
Ang ako ang kamanghuran kay first year college.
college
Second year na siya senior.
ang ikaduha?
Ang ako ang katong isa ka laki kay kuan, kay second year college.
Oo.
Baon pud niya kay magbaon pud niya mo kuan ra pod, iyang papa ray maghatag ang murag tunga niya. Ang isa nako ka anak ako maghatag, ang isa siya na lang.
Oo. Oo. Sa imong pagpanarbaho sa gawas, unsa po imong na apundar?
Wala gyud ko napundar dong, napundar gyud nako ko na anak nga duha.
Oo.
Mura gyud niya nangaminyo naman pud dayon sila. Di na pud nako mapugnan kay nangaminyo man gyud ang tawo.
Oo.
Dili na pud nato sila asahan nga mogasto sila sa ilang mga manghod kay naa pud sila mga anak minyo na pud.
Oo. Mao gani nga mo ni nagani gyud ko dinhi kay sayo man ko naman sa akong trabaho. Mao alam yung trabaho nako. Kung di kita mokayod, wa man kita kuan gud income.
Sige.
Mo karon nga ko sayo ko naman delivery. Kay kanang isda nga akong gina-deliver kada adlaw, dili man na ako. Tracking tracking naman ang ako. Ano po, ginagmay ra pod. Mo nang kung ako, maski pag gamay ra ang akong income, mao na nga ako ginang ginabahin-bahin tanan ana. Pila income ron nga adlaw, ako rang bahinon, tungaon akong pamilya. Oo. Kay sobra gamay sa akong mga side sa akong asawa na side sa akong mga side lang. Oo. Kung naa pa gyud sobra, ako lang kunon bugas, kas gamay. Importante makatabang ta sa atong isigkatawo. Mao ni ako. Ano ingon nga
Salamat jud kay dong ako imong natungnan dong.
oo.
Salamat kay sa Ginoo.
Oo. Ya kay di ko magdugay kay ano lagi kay Na ako'y lakaw pod lain nga naa pa ko ikuan sa imong gamay, gamay na lang pud ka tabang-tabang sa imong kuan dito pamilya.
Ay, salamat jud dong, makapabaw na gyud ko ron.
Oo.
Ugma tingbaw na susweltihan jud nako rong adlaw.
Oo.
Oy, sus, salamat jud kayo.
Unang ato ni siya ang kuanon suportahan. Kay naa pa ni siya estudyante nga duha ka buok. Ay, luoy kayo kay naara sa diri ni bantay-bantay ra sa tindahan sa iyang igsuon. Pangangay lang kita sa kuan grasya. Kasi ihatag sa Ginoo. Ang ato ging kuan gyud ang number one gyud natong pasalamatan ang atong Ginoo. Kay mo na naghatag sa atong kusog.
Salamat kayo, Lord.
Tanan oh. Mo na ko sa mo wa magilain kuan budget.
Hala dong, hala, salamat jud, dili gyud ako na expected rong adlaw makadawat ko.
Sige. Salamat.
Hala, makatulo jud akong luha sa iyong mga akong balon, sa akong estudyante ugma. <laughs> Salamat kayo ninyo tanan.
Sige, salamat sa iyong
Salamat suporta rin taon niya ako ang iyang vlog kay daghan pang matabangan niya.
Oo.
Thanks, Lord. Thank you, Lord.
Sige. Sige, salamat sa inyong tanan. Diri ra kutob. Mga kapare, suportare ko ninyo. Inyong pare Alex.
Suporta rin taon ng iyahang page kay aron daghan pang matabangan pareho nako karon.
Ah, sige.
Oh, wala jud, dili na ko expected nga makadawat ko ingon ani karon.
Ah, sige. Oo. Ah, sige, salamat. May buntag inyong tanan.
Thank you. Thank you, Lord.
Sige.
Thank you nimo dong.
Thank you.